Good afternoon! Hello! Layo natin to. Kita mo ni? Kani siya ay limoncito from Japan. Dala nila na amo ang fresh na limoncito din. Akong gitanom. Sa ingon si amo, cute daw siya. Cute gid siya. Kaya lang, may napansin ako habang lumalaki siya kasi ano na to eh, mag 3 months na siya. So, malaki na siya kung nasa labas pa to, malaki na siya talaga. Kaya lang, day, apaka ano niya, oh, apaka dangerous niya. Kaya sabi ko sa kanya, "Madam, ibigay ko ito sa friend ko para matanim niya doon sa kanila kasi malaki na." Then, very dangerous pala siya kasi ang tinik, day, grabe. So, habang tumatanda siya, yung tinik niya nagiging matibay siya, di ba? Alam naman natin, di ba, limoncito. So, sabi niya, "Hello, ang cute pa naman niya." Sabi ko, ibigay ko tong isa. So, ito, tinanggalan ko ng tinik para hindi ko ibigay kasi cute daw, sabi niya. So, ayan, tinatanggalan ko siya ng tinik. Ginugunting-gunting ko siya. No? So, habang lalaki ito, ganito yung gagawin ko na lang. Naisip ko. Pero, sabi ko sa sarili ko, sarili ko lang. Kasi ayokong ibigay ito. Is, take care ko na lang siya once a week. Ganito, puputulan ko siya. Hanggang kaya ko siyang putulin. Tapos, itatali ko siya kasi para mag, ano siya, pag gaganyan siya ba, di ba? Para maging puno siya. Kasi kanina sabi ko, bakit ba? Aray ako ng aray habang inaano ko kasi ito nga sana. I-ano ko, ayusin ko siya ba. Sabi ko, aray ako ng aray. Kaya pala is matanda na siya, so matigas na yung tinik niya. Kasi 3 months na siya, no? Ang tunok bitaw niya. Day, grabe. Tag-as pa sa dahon. So, very dangerous gid siya. Although, wala man may bibi dire. Pero, ayoko ng ano, matinik niya siya ba? Kung ako lang, okay lang. Kasi, 'di ba, kaya ko naman siyang gupit-gupitan. Mahirap pa naman siya. Kasi minsan, no, kasi, ano ba yung mata ko? Kung matunok ako, buot pasabot, mauna na siya. Kasi gani, no, atong mata. Di nakakita, mga maring. Nabubulag na ako, mga maring man. Aray ko, natunok jud ko, maring. Nagigil ko ani o daray. Kay every dahon naa gid siya katapad nga tunok, nakakalagot ba? Ay makalagot ba? Man ko eh. Diba, diba? So pag yung ani. Daghan na kay kong naputol diri sa ubos. Then ayan na. Diba naa pa siya tunok, no? So mao man ni siya dangerous. Ana ko sa iya, dangerous ni siya para sa imo. Ginaputol-putol ko siya.
Kasi man ang gunting ba dako kaayo niya, di bitaw ko kakita. Mao gini akong problema. Napa siya daghan diri, mga maring to. Agoy, baka maputol pa nako ning sanga ba. Dako pa problema nako. Hindi man ni sanga, nagdikit lang yun na siya. You see? Nagdikit, pinagdikit ko yan siya. Baby pa lang siya. Pagkakatanim ko pa lang is pinagdikit ko na siya. Tinalian ko talaga siya ng ganyan para, you know, makuan siya ba? Ma-prevent na ko ang iyang pagdako. Effective naman, 3 months na siya. Ganito na pa, ganito pa siya kaliit. Pag naa ni sa yuta, dako na ni siya nga 3 months tayo. So, dako ro kayo. Na very dangerous ni siya, oh. See? Dapay dapay isa eh. Uy. So, ba sa epekto ay pag tinanggal ko ni siyang mga tinik niya. Unsa man, okay ra ba niya akong gibuhat? Gilamog-lamog naman ni nako. Gilamog-lamog. Ay, nalamog-lamog jud siya. Sige lang, pang importante ba manatali na ko siya. Pag ganyan ang mata mo. So, wala na siya. Aray-aray. Aray niya, aray-aray. Dapat eh. Yan, very dangerous na gud siya, oy. Wa ko mag-expect nga naa din siya ingon ani ba. Sa paglinis na nako kay ako lagi siyang atimanon. Yan, nag-aray-aray na ko kadag mag siya tunok. Ino ko, ha? Kita niyo ne? Sa man na yung hitsura. Wa ko mag-expect nga ingon ani na day siya ron. So 3 months na siya. Yan oh. Ihatag ko man kay Mags. Ihatag ko na kay Mags. Yan. 3 months na siya. Ani pa siya kagamay tungod kay gamay akong gitong tamnan. So wala kay siya di kay kadako ang iyang ugat, di pud siya kadako, di ba? So magiging pugdol gyud siya. Kailangan ako siyang i-ana na pud siya, oh. Kana bang mura siya magdikit, no? Ana ba? Sige na lang na siya eh. Cute siya, oh, tanawa. Cute talaga siya. Ano siya, upat ni siya kabuok ba? Then ako siyang gitalian og kana nang murag na ibakal. So nag-ipon siya, naging ganyan siya. Tapos na cute kay siya. So pagtatanggalin natin to, pero wag muna kasi baby pa siya, saka na lang. 3 months. Pag siguro mga 1 year na siya, masaya ako pag nakikita ko ito kasi syempre tinanim ko to. Ayan, inaalagaan ko siya. Marami na ako dito, oh. Ayan.
Oh, kani siya oh. Kani siya limonsito gihapon na ipamutang mo nako. Kani ako pinagtanom ani. Then ako pinagtanom ani oh. Yan. Kani matanda na ni siya. Sobrang tanda na niyan. Kakarating ko lang dito, nandito na to. So ibig sabihin 5 years na yan mahigit. Tapos ito 2 years, 2 years. Ito bago lang yan kasi yung pinakapuno talaga niya is pinatapon na ni Amo kasi nagdilaw nga siya sa sobrang init siguro or ano. Yan. Ito masaya pag nakikita ko. Ito din. Kasi tanim ko nga sila. Masaya ako. Masaya ako. <laughs> Parang saya-saya ko. Kakaiba yung feeling na ay, nabubuhay sila. Diba? So, ito i-let go ko para kay Sis Mags na to. Ito ang sa akin kasi very cute siya. So, puputulin ko na lang yung kanyang mga tinik-tinik kahit madami. Pagtiyagaan ko. Yan. Tiyagaan ko yan. Tingnan natin kung hanggang saan siya aabot o ilang taon siya. Pag lumaki na talaga, maging ganyan, kaya pa namin yan alagaan, mga ganyan. Yan lang, bye-bye!